Nevin! Yeah. Oh my God! Oh, wow!
Woo! Grabe!
Ha! Hu, hu. Okay pa ba kayo dyan? Kamusta mga puso nyo? Sa mga nanonood? Ay, nako. Ito yung mga pagkakataon na sinasabi natin, sana all, sana, sana lahat sila manalo. Siya na yung huling nag-perform. Kitang-kita na po natin silang apat. Ang huhusay, ang huhusay nilang lahat. Coaches, yan ang exclamation mark na iiwan niya sa atin tonight. Iiwan at iniwan sa atin ni Nevin. Kaya gusto natin marinig ang comment ni Coach Stell.
Nevin! Grabe ka, Nevin. Masasabi ko lang sa'yo, every time you perform and you step sa stage, talagang pinapakitaan mo kami ng bago. Something na talagang maaalala namin. And yun yung hinahangaan ko sa'yo.
Thank you po.
At napaka, alam mo yun, napakagaling mo talaga mag-deliver ng emotion at yung mensahe talagang pasok na pasok sa amin. Kaya naman, congratulations, Nevin. Napakagaling mo and congratulations na sa inyo ng coach mo.
Thank you po.
Good job!
At syempre, mula sa head tropa ni Pablo, si Coach Pablo.
Ah, Nevin, ah, I love you so much. <laughs> Salamat dun sa performance na yun. Ah, alam ko in the future, mas gagaling ka pa. Ah, you will strive for greatness. And ngayon pa lang gusto ko na sabihin kasi hindi mo to laging madidinig. Pero manalo o matalo, buong pagkatao ni Pablo, gusto ko sabihin, proud na proud ako sa'yo. Ah, sobrang naramdaman ko yung performance and parang hindi na ako makakahiling ng mas magandang performance pa dun sa binigay mo na yun.
Thank you po.
So good luck! And sana tropa tayo hanggang sa dulo.
Eto na, nasa inyong mga kamay na ang kapalaran kung sino ang mananalo ngayong gabi, ngayong season. So, if you want to vote for Nevin, nasa screen ninyo ang Q R code na dapat nyong iscan. Nakikita nyo po ngayon yan. At para makaboto po, gawin nyo na agad-agad. Dahil ito na ang last chance ninyo para bumoto kay Nevin. At syempre, pati sa ating tatlo pang grand finalists. Ngayon na malapit na, malapit na ang big moment of truth para sa ating young, talented superstar singers. Pero, papayag ba naman tayong hindi magpakitang gilas with our superstar coaches? Papayag kaya kayo? Ready na ba kayo, kids? Ah, kami, ready na kami. And it's, we're gonna have a good time sa pagbabalik ng The Voice Kids!